Narito na nga ang ating nakakakilig na update tungkol mismo kay Donny Pangilinan, kung saan ay diretsahan nga talaga niyang sinabi kay Belle na para nga sa kanya ang mismong nakakamit at sa buong pamilya. Kung saan ay umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media, lalo pa nga sa bawat sinabi at reaksyon nga talaga ni Belle Mariano as girlfriend ni Donny. Ayon pa kay Donny, so I guess if I were dedicated to anyone, it's for them. And yes, hindi pa dyan nagtatapos dahil may karugtong pa nga ang kanyang sinabi na talaga nga namang nahimlay na ng tuluyan ang marami ngang netizens at mga bula. Narito nga mismo ang kanyang sinabi sa harap ni Belle Mariano na ngayon ay trending na. Ayon pa nga kay Donny Pangilinan, men won't matter if it isn't for the woman who pushed them to. Na talaga nga namang si Belle ay napa-agree na lamang kay Donny Pangilinan. At talaga nga naman ang ngiti nila ay abot tenga nga sa kilig. Tinuturing nga talaga nila ang isa't isa na inspirasyon. At sa likod nga ng mga achievements, ang mismo nga nitong pinangahawakan ay ang mismo nga nilang pagkakaintindihan sa isa't isa. Lalo pa nga ang pagmomotivate sa lahat ng bagay na talagang mas hinahangaan nila sa isa't isa. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano.